Ingna may mong kuya na upat ko sa kidney sa baboy.
Yeah, palit na daw kag kidney sa tumboy.
Dili. Oh, palit sa kidney sa baboy.
Ay, yeah, palit na daw ka kunog kidney sa tumboy.
Unsa moy, unsaon man ako ng kidney sa tumboy?
Ingon man ani ni Ninoy.
Ay na lang mong kuya mo palit sa luya.
Ha? Yang, palit na lang ba daw ka og kuya?
Unsay kuya?
Luya ba luya?
Yang, palit ba daw ka og kuya?
Kinsa ba day na natawag Moy?
Si Ninoy.
Unsay Ninoy? Basig si Noynoy. Ay, di ko mopalit sa iyang baligya nga kidney daw sa tumboy og kuan kanang kuya.